Hello, good vibes! Ah, uuwi na ako ng Japan, kaya ito yung aking despedida sa aking mga pinsan at kaibigan. Yan, nandito sila ngayon, nagkakaraoke dito sa bahay. Wow, ang galing ng mga singer ko ah. Sige, kanta lang kayo dyan ah. Galing ah. Sino ba yung kumakanta na yan? Hawakan mo lang. Hawak, alalayan mo lang, mo lang. Ayan, hindi ko, hindi ko kasi alam kung kailan na naman ako makakapagbakasyon sa Pilipinas. Kaya eto, ah, medyo banding-banding. Kasi pauwi na ng Japan.
Natin, baka sabihin ng ma.
Nandito na ako sa aking mga beautiful kusinera. Yan, ako talaga.
Wait lang po ah.
Ayan, ito naman si Abigail.
Hi! We're cooking butter shrimp.
Yan, ano yung niluluto? Butter shrimp daw.
Butter shrimp po.
Wow! Sarap niyan.
Mm.
Ganda, no? Ganda ng aking mga kusinera, no? Panlaban talaga sa kainan, yung mga ganyan.
Kailangan natin ng tawag.
<laughs> Yung mga ganyan.
Pangkainan din, hindi lang sa luto.
<laughs> Panlaban talaga. Panlaban talaga. Butter shrimp daw nung kanyang lulutuin. Wow, naku talagang walang walang diet-diet ngayon, ah.
Ay, pansit-pansitan lang tayo. Walang diet-diet.
Walang diet-diet ngayon, ah.
Tapos na,
Eto naman yung aking beautiful sister na wow, isang isang malaking kawa.
Pansit-pansitan tayo, pansit-pansitan. <laughs> Magic kawa yan.
<laughs> Ayan, panset. Bihon with canton. Yan, ako.
Yan.
Talagang special yan. Wala mo ng diet-diet, ha.
Parang birthday mo lang, sis, ah.
Ah, kaya nga, eh.
Parang birthday mo lang, ah.
Yan. Ano na ba yung pa-birthday niyo sa akin? Despedida birthday. Ano pa ba?
Despedida, pa, ano, pang New Year, year-end party.
Ah. Ito na talaga yung year twenty twenty-three.
Year, year-end party mo to.
Nako. Hindi, sa bagay, hindi naman natin alam kung kailan ulit tayo magkikita-kita.
Kaya nga eh.
Kaya habang may panahon ay lubos-lubosin na.
Mag-bonding na tayo.
Diba? Oo.
Kulo niyan.
Ganda na ng bahay mo, ha? Ano na, presko.
Kaya nga, pinaganda mo eh, no?
Pinaganda talaga.
Pinaganda ni tita eh. Ang ganda ng pintura sa labas eh.
Ginalingan mo, sis, eh.
Ha? Ang galing ba ng pintura ko?
Ginalingan mo.
Seaman yan. Nakita mo yung taga-pintura ko doon.
Seaman pa yan. Barko ang pinipintura na yan.
Si, sino yan?
Seaman!
Hindi ka ako kamag-anak niya?
Nag, hindi, kaibigan, kaibigan.
Si Tito J. Friend lang.
Friend, friend.
Family friend.
Oo. Nakita mo nung aking taga-pintura, taga ano pa yan?
Sosyalero.
Barko pa yan.
Oo. Oo, ano pa yan, nagpapaandar ng barko.
Tapos pintura lang ni tita.
<laughs> Pero, pero dito pintura lang siya.
Kapitan pala yan.
Oo, oo, nagpapaandar, nagda-drive siya ng ano.
Kapitan ng barko.
Na, na ano lang, natsambahan lang na, na nandito sa Pilipinas, sa tagal ng
Tsambahan na lang dito sa Pinas.
Gagamitin mo.
panahon.
Hindi po. Yung magic lang po.
O, paano mamaya ulit mga beautiful girls, ha?
Sige.
Bye! Later ulit.
Mamaya ulit, ha? O, makita nyo na lang to sa ating vlogs na
Pagluto na.
Yes.
Erly's Vlogs.
Yes.
Wow! Good vibes!
Ay, ayan pala.
Luto na po! Luto na yung pansit!
Ayun pala, maliit lang pala.
Ang sarap! Ayan po! Alam niyo ba kung sino nagluto niyan? Ako, syempre, yung kanina ko mga kusinera beautiful. Sarap! Ang daming pansit!
Pansit. Ang dami, tita. Saan natin nilalagay?
Ayan, ang susunod na lulutuin naman ay ang shrimp na.
Ang shrimp na.
Wow, butter shrimp na.
Wala pa. Wait lang natin i-transfer.
Ayan naman yung magluluto. Wow, ang ganda-ganda niya, ha?
<laughs> Nako!
Sa katawan pa lang, panalo na.
Ala, matagal-tagal to kahit walang pang pakain.
<laughs> Katawan pa lang, ano na, ha? Naiiba na yan. Pa- paano ba kung nakapagluto na yan ng ano?
Hindi ka magugutom sa akin.
Butter shrimp. Ayan. Ayan, o sige, mamaya, mamaya ako naman babalikan yung iyong, ano ha, ng iyong luto ah.
Ayan, ang bigat nito, oh. Pwede na ba ako maging ano?
Hindi na yan, tita.
Ah, nako, ayan na ba yung plato? Saan mo naman yan nakuha?
Teka lang.
Hindi ko kasi alam yung mga taguan mo.
Ah.
Saan yung taguan ni tita?
Yung tinataguan ko, yung hindi makikita.
Ah, kaya nga, hindi ko nga nakita yung mga ano na yan, yung malalaking ano eh.
Ganda ng plato.
O paano, mamaya ko naman kayo babalikan ha?
Okay, mamaya na ulit.
Good vibes, dito naman tayo sa labas ng aking bahay. Yan. Siyempre makikita mo rito ay pinapipinturahan ko yung aking bahay sa labas. At yan ah, hindi basta-basta yan ang pintor ko. Yan ay isang seaman.
Ayos talaga.
Nagmamaneho yan ng barko pero dito ay taga-pintura ko muna siya.
<laughs> Ayos.
Oh, kaway ka naman dito, Jess.
Ah,
Yan, kaway ka naman. Ayan, ayan.
hello!
Mamaya kakanta yan sa karaoke.
Okay ah.
Sige, mag-ano ka muna dyan. Magpintura ka munang mabuti.
Oo nga eh. Ano ba eh? Okay na ba?
Oo.
Ganyan, mga ano na.
Ayan, medyo pinapinturahan ko muna.
Nag-vlog si boss ko eh. Ito na pahaya ko eh. Baka gusto mo, tulungan. Ay! Sa'yo! Coke lang sa'yo! Ano ka ba? Ano dahil sa'yo ay? White lang ay. And gray.
Ayan, lalabas-labas muna tayo ng bahay. Medyo pinapipinturahan ko yung aking bahay.
Hanggang sa kaya lang na andito siya. Oo nga. Kaya rin bukas ang matutulungan kung anong pangyayari.
Ito yung aking labasan.
Ang uh, kaya lang ang schedule.
Makikita mo naman yung aking mga kapitbahay dito sa aming village.
Bukas ko yan na. Hindi ba hindi mo dinala?
Ito yung aking itinanim na Indian mango puno. Yan. Ayan. Indian mango.
Ano pinag-fold na?
Ayan, mamaya ulit. Wow! Good vibes!
Ay, ayan pala.
Luto na po! Luto na yung pansit!
Ay pala, maliit lang pala.
Ang sarap! Ayan po! Alam niyo ba kung sino nagluto niyan? Naku, syempre yung kanina ko mga kusinera beautiful. Sarap! Ang daming pansit!
Pansit, ang dami, tita. Saan natin nilalagay?
Ayan, ang susunod na lulutuin naman ay ang shrimp na.
Ang shrimp na.
Wow, butter shrimp na.
Wala pa, wait lang natin i-transfer.
Ayan naman yung magluluto. Wow, ang ganda-ganda niya, ha?
<laughs> Ako!
Sa katawan pa lang, panalo na.
Ala, ano, matagal-tagal to kahit walang pagpakain.
<laughs> Katawan pa lang, ano na ha, naiiba na yan. Pa- paano ba kung nakapagluto na yan ng ano?
Hindi ka magugutom sa akin.
Butter shrimp. Ayan. Ayan, o sige, mamaya, mamaya ako naman babalikan yung iyong, ano ha, ng iyong luto ah.
Ayan, ang bigat nito, oh. Pwede rin ba ako maging ano?
Hindi na yan, tita.
Ah, nako, ayan na ba yung plato? Saan mo naman yan nakuha?
Teka lang.
Hindi ko kasi alam <laughs> yung mga taguan mo.
Ah.
Taguan ni tita.
Yung tinataguan ko yung hindi makikita.
Ah, kaya nga, hindi ko nga nakita yung mga ano na yan, yung malalaking ano eh.
Ganda ng plato.
O paano, mamaya ko naman kayo babalikan ha?
Okay, mamaya ulit.
Bye!
Hi, goodbye.
Ayan.
Hi, goodbye.
Eto na ha, eto na nung akin talagang ano, last na handa.
Alis Pilila.
Kasi uwi na, uwi na ako ng Japan. Andito yung aking mga pinsan, yan. Pamangkin, yan. Siyempre, ito yung kanilang niluto para sa akin. Siyempre, nung aking beautiful sister, taga-video. Ayan, di pa nakikita yung mukha, secret pa yan.
Oh, ang sarap oh.
Ayan, yung mga handaan.
Daming handa.
Hmm. Ayan. Basta't makabanding lang kami kahit papaano kasi ilang years na naman na hindi magkikita-kita.
Kaya nga. Ano, ilang years na naman bago ka makauwi.
Oo, kaya nga eh, bago na naman.
Eating time!
Yay!
Eating time!
Ayan, ito yung aking apo. Ay, apo to. Huwag mo naman sabihin na apo.
Pinsan.
Apo eh.
Ewan.
Say hi to vlog.
Para naman, at tatanda na tayo pag apo.
Hi, vlog!
<laughs> Tatanda na tayo pag apo.
Marunong yan si Gio, marunong. Marunong yan si Gio.
Yan, Jeo, Jeo!
Len!
Jeo!
Tuwa.
Kain na na!
Okay, kainan time! Mamaya ulit! Goodbye! Mamaya ulit. Ayan na po, kainan blues na po ah.
Bawal Ako hindi pa ako pwede pa umaw magluto ng pansit.
Ayan naman ang mga umattend sa akin despedida party. Ayan, ayan na po ah, kainan blues na ah.
Mga sexy kami ah.
In fairness, ngayon ko lang pinuri yung pansit ko.
Oo, walang hindi sexy rito eh.
Tamang-tama nga tita eh.
Pa paborito nga ni Jewo eh. Pansit. Sarap si Jewo.
Kainan blues na. Oh, pagkatapos kumain, kanta naman kayo ha.
Matapos kumain, sasayaw naman.
Kain ka na, Eunice. Ayan, yung aking ano, babanat na. Sige. <laughs> Babanat na. O, mamaya, kantahan naman ha.
Balik, ano ko
Tayo ka.
Ano, okay ba, Jess?
Okay talaga.
Okay na luto?
Ayos, sarap.
Okay? Patok, patok.
Oo, patok na patok.
Tayo dalawa ni ano, ni Kuya, di ba?
Pasok, pasok sa banga.
Kasama mo si Kuya. Kaya nga eh, isama mo na lang si Kuya.
Hindi pa ka nakikita yung malaking subo ko dyan, ha?
Oo, hindi pa. Wala pa talaga.
Puyat ka nga, eh, no. Dadayet ako, wala nang pera.
Sige, mamaya ulit ha. Bye-bye.